Dumayo pa kami dito para magpatuyo lang ng aming mga nilabhan. Kasi sa amin, ang tagal-tagal matuyo. Aabot ng linggo or dalawang linggo, lalo na yung mga kumot. So, nauna ko kunin yung mga kumot. Yan, ang iba. So, uuwi na kami kasi mag alas kwatro na. Yan. Tapos uli, ito ngayon ang panahon. Maalon, ikumpara kahapon. So, swerte nung anak ko na umalis kahapon pa Maynila kasi hindi ganito kaalon. So, maalon ngayon. Ayan. Tas, yan ang ayos ngayon ng tablas. Makulimlim. Hmm. Hindi halos makita yung San Agustin. Hindi halos makita. Ayan. So, kahapon kitang-kita. Andun pa rin yung bonbon pero malabo na kasi ang panahon nga. So, yan mga ka-eyeball. Lusot kami. Ayan. So, hirap yung pump boat tumawid kasi maalon. So, ang panahon nga talaga ay pabago, bago. Ayun, may dalawa. Tapos dito sa gilid, ito ang nag-iingay. Alon. Ayan. Lakas yung hangin. Hmm. Salamat.